Ayan mga kaprobinsya, magandang araw sa lahat, no. Ah, nandito tayo ngayon sa ayan, kalaparan ng maisan ni Insot, eh, ni Insot. Maisan to ni Kuya. No? Ah, so tayo na yung kukuha, tapos bibilangin natin sa kanya mamaya yung uh, kung magkano yung babayaran daw sabi nila.
Why?
So tara, pasukin natin. Uy, dito na pala sila nag-start nagtaga, no? So pwede na tayo dito sa kabila banda. Oo. Pakita natin sa inyo. Grabe kalapad. Tayo, dito na tayo mangunguha. Ah, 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 ah. Mangisi itat mais ato, oh. Tabi oh.
Ay na. Sige nga ba pala?
Ay siyempre. Kailangan kasi ito tatapasin na ito, tatapasin. Ayun oh. Ah. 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 Ganito na pala ka-relax, no? Ah. Grabe, ang daming kinain ng ano, ng daga, mga kaprobinsya yan, tingnan nyo. Kinain na ng ano, ng balab. Tawag sa amin dito, balabaw. Papaya. Oh, aray, kawawa. Ang daming kinain ng kalabaw dito. So, ayan, sa mga gustong tumikim ng ano, mga kaprobinsya, gustong tumikim ng saan yan, ng mais, no? Sa mga gustong bumili, ah, mag-P M lang kayo sa akin. Pero hindi ko pa sure, no? Mamaya kakausapin ko pa si ate. Kung magpayag ba siya na magbenta siya nito, so magbibenta tayo. Ayan, sila lang yung ano, siyempre. Sila lang yung taga-bigay sa atin. Malalaman din natin yung presyo sa kanila kung halimbawang magpayag silang magpapabenta. Alright. So, ayan, ah, linis-linisan lang natin konti. Kaya dito tayo magtatanggal ng kanyang unod. Ayan. Ganyan lang yan, linisan natin mamaya. Napaka-busy. Yun na. Oh, picture ka ba? Okay, video ka ganyan kung sa tingin mo saan magandang kunan. Alam mo lang. Ayan na. Nak, makaka-copyright tayo nak sa music. So, balatan na natin to. Alam, bakit ito nasisira?
Basta. Oh.
Iwan na natin ito dyan.
Dahil nga ako na pagkano ko.
Okay ba yan?
Hindi ko lang
Ito dito yan.
Todo.
Hello, todo niya daw. Line na pala ito.
Ano basa ba?
Ayan oh.
Ang lalaki. So ayun na. Nakatbas na kita, nagputak-putak ba inat ano in. Punat mais. So may dala na tayo pa uwi. Ayan, medyo ano na siya, medyo magurang-gurang na. So binabawi ko na. Sa mga gusto bumili ng panlaga, hindi na pala ito pwedeng lagain. Saktong pang-ihaw na to. Ayan.